Ba't naiyak ka na rin? Ah, iiyak na yan. <laughs> Ate, bakit ka naiyak? Namimiss mo si Roger? <laughs> Naiyak si ate. Oh. Ate, oh, gawa ng usok. Pati ako naiiyak na sa'yo eh.
Nakakamiss, sir eh.
Sino namimiss mo?
Roger. Roger, sir.
Bakit? Huwag mo iyak, naiiyak na rin ako sa'yo.
Kada umaga, sir, alam-alam niya na, sir, ang gagawin niya.
Ayan, magandang tanghali po mga kalingap. Magandang tanghali po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs. At muli ako po ay narito sa public market ng Lopez Quezon kung saan po ay nung nakaraang tayo po ay nagkaroon ng activity dito kasama si Kuya Val at nag-live nga po si Kuya Val. At sa hindi sinasadyang pagkakataon, meron pong naitabnel si Kuya Val sa likod po ni Peniel at yun po ay si Budi Budi. Tayo po ay pumunta rito sa Lopez Quezon para tanungin ano ba ang naging buhay ni Budi Budi Lopez Public Market. Yan. Dito po kami nag-activity mga kalingap. Dito po, dito nag-awitan, nagpalaro si Kuya Val. At sa hindi nga po sinasadya ay nakuhaan si Budi Budi at siya ay nakilala ng kanyang pamilya. Ano po mga kalingap. At bumalik po tayo rito para magtanong-tanong na sa mga nakakilala kay Budi Budi, ano ba yung ginagawa niya rito? Ano po mga kalingap. At tayo po yung nagtanong-tanong dito mga kalingap. At ito pala si Kuya ang siyang kumukupkup kay Budi Budi dito. Yan, ating tanungin si Kuya na paano niya nakilala si Budi Budi. Ano? Yan, si Kuya po ay nagtitinda rin po rito. Ayan po si Kuya mga kalingap.
Dito yung natutulog ko sa tabi nitong mga tindahan.
Ah, dito natutulog.
Kaya, nung ano yon, marami na nagbigay ng damit doon nakalagay. Yung damit noon, na
Hindi naiwan mga damit niya.
iwan.
Ah,
Yun na may mga bigay-bigay lang sa kami minsan, binibigay namin ng mukha.
aba. Mabait naman kuya.
Mabait, hindi tulad yun ng ibang may anong hindi yun ay nauutusan. Hindi napapagsabihan, pag ay may mali, pag pinasabihan mo, nasunod.
Mm. Nasunod pala.
Hindi tulad ng ibang nag-vlog sila dito ay na ano, nag-comment. Pinost ko na nga rin po sa
Ah, naipos mo na rin pala yun.
pinagupitan ko ah, tapos nung papagupitan ko, pinost ko.
Ba?
Ito, pinagupitan ko yun, tapos pinost ko.
Kuya, anong pangalan mo kuya?
Nano po ako kung tawagin dito.
Ano po?
Nano.
Na ano, kuya, kayo po pala yung isa sa mga nag-alaga at kumupkup kay Budi Budi dito sa palengke, ano po?
Oo.
Ilang buwan siya rito, kuya, na nakasama nyo?
Siguro mula pa yun nung ano, mga ano, siguro paka-undas na dito na siya.
Oh, last year.
Hmm.
Last year pa. Ayun. Alam mo ba, kuya, na kung nagkaroon ko ng activity, ang Team Kalingap, panguna ni Kuya Val Santos Matubang, nakalive si Kuya Val noon at merong nakakita at nakakilala kay Budi Budi na mahal niya sa buhay.
Sa Calauag ako. Hmm.
Kuya, anong tawag niyo doon kay Budi Budi?
Roger.
Kayo na po nagpangalan ng Roger?
Hindi namin naiintindihan ang pangalan.
Oo.
Kung tinatanong namin ang pangalan, hindi namin maintindihan. Kaya kumbaga di tinawag na lang namin siyang Roger.
Roger. <laughs> Yung kuya, nakakatawa naman kasi si Roger or si Budi Budi ay matagal na palang hinahanap ng kanyang pamilya. Taga San Mateo, Isabela. Kuya, saan natutulog si Roger dito o Budi Budi?
Dito sa tabi ng aking tindahan, minsan dyan lang niya pinapatong yung mga sapin niyang karton, dami-dami.
Ah? Kuya, nabanggit mo na binibilhan mo pala ng gamit si Roger.
Ito siya. Nung pinagupitan ko, tapos ipinost ko siya.
Ah. Ah, pinost nyo sa Facebook.
So, pinost ko yan sa Facebook nung pinagupitan ko.
Ayun pala, oh. Mga ano, ayun pala, oh. Si Roger.
Pinagupitan ko yan nung pinagupitan ko. Binigyan ko ng pera, sabi ko iniwan ko lang, baka ako hindi pagupitan at din, ay, kumbaga ay, ano, ay, may diferensya.
Mm.
Sinabi ko doon sa barbero, gupitan nyo nga yan at ako may pupuntahan lang, ay ko bumalik na lang dito, baka pag nagupitan.
Mm.
Kung ako na dito, kahit hindi mo paalisin, kahit hindi mo dalhin doon sa presinto, dito na kaunin, hindi na alis dito.
Oo. Mm. Kasi nag-alala din si Kuya Val, nag-alala din kami kuya, baka biglang umalis. Kuya, nakilala ka sana ng pamilya ni Roger, ni Budi Budi.
Okay lang na yun.
Bali siya ay inano namin sa ano, sa munisipyo, sa mga polis.
Nabalitaan ko, yung sabi natin nga doon sa headquarter.
Mm, headquarter. At yung kuya, sinundo siya din nung linggo.
Hmm. Ay, linggo na nito.
Linggo siya o linggo, nasundo siya. O linggo o lunes ng umaga, mga ganun. Ibig sabihin kuya, yung mga gamit ni Budi Budi, naiwan din dito.
Oh, at ano naman na, wala na, kinuha na ng mga gwardiya. At ano naman yun ay, kumbaga, na dyan, magulo nga, eh, yung kahon.
Ah, kinuha na rin. Oh. Mm,
Eh, di kinano ko na. Kumbaga, yung kayo naman ay ano kaya, eh, pag yun ay nagsuot, tapo na, pakatapos.
tapo na.
Hindi na wala maglalaba. Eh, sige, bumili ka na lang dun.
Ilang buwan mo rin pala nakakasama rito yung kuya.
Tagal.
Nautusan siya.
Nautusan sipag nun. Hindi, mas yung may bayaw pa nga akong may diferensya, eh, hirap utusan, ay yun na yan, dali.
Pero siya.
Tsaka pag ano na nun, tandaan na nun, pag nadating ako ng galing Calauag nun, eh, na ano ko nga, nanibago nga ako nung dating ko ng Calauag, eh, di wala na nga daw siya.
<laughs> Oo.
Kaya ang bilis nun, lagi pag dumating ako doon, ay hahakot na yun ang paninda ko doon sa kabila.
Ay, naghahakot siya.
Naghahakot yun.
Umano pala, no, sipag.
Ang bilis yun. Kaya lang nga, di wala siyang control minsan nga magpipresenta maghakot pag tiyanggi. Ay kaya wag at baka makadagas ng Saril.
Mm. Pero nakikinig sa inyo, kuya.
Nakikinig sa akin yun, nakikinig sa akin.
Ayun. And kuya, salamat sa pagkupkup mo kay Roger o kay Budi Budi. At yun, dahil din sa iyo, naalagaan mo sa live namin nung Sabado rito, nakita siya ng kanyang pamilya.
Sinearch ko na nga din kayo na yung anong ano, sabi ko, ito na, may naman ka.
Masaya, matagal na palang hinahanap, nasa isang taon na kuyang hinahanap si Roger.
Tagal na, ano, siguro. Paano kaya daw nawala yun?
Ang sabi nung nagchat sa akin ay nakasama sa pakikipaglamay sa Cavite.
Oh, ay dito nawala.
Doon nawala. Tapos hindi na nila nakita, tapos hinanap lang hinanap. Layo rin ano, di ba?
Tayo.
From Cavite ito.
Ang balita namin, sabi nung dumating yun dito, sabi nga daw galing Catanauan daw, yun lang may nakakita raw na nakapagsabi na pakapag-istorya, yun daw ay parang binugbog ng mga kabataan doon.
<coughs> Pinagtripan.
Naglakad yata ng karton, napagtripan. Siguro, hindi na ano, baka sa gutom siguro, nanginginain eh, pag ano na ng mga kabataan, bait naman ay.
Mm.
Hindi mo basta-basta nangingialam, dito nga hindi nangingialam sa akin.
Dito,
Kung hindi ko bigyan, hindi nangingialam yun.
Hindi, mabait.
Eh pero pag yung alam na naman, nasanay na, kahit di pa nagkakape, pinagsasabihan ko ngayon, di ano dito nang naglalatag ako ng Indian dyan sa madaling araw at maraming namimili.
Mm.
Nangingialam na yun ang pag-aayos ng ano, mamaya kakain na.
Galing ano.
Sabi ko, "Huwag kang kumain muna, at nakakasikmura yun, madilim pa eh."
<laughs>
Pero pinagkakape ko na yun sa madaling araw pag ano dito.
Eh, siguro kuya, masaya ka na rin ngayon dahil si Roger o Budi Budi nasa pamilya na niya.
Nakuha naman. Hindi na, kumbaga, hindi ko rin naman, kumbaga, maampon na ano.
Uh,
Siguro kung ako nasa linang, baka inampon ko na yun.
mm,
Ay hindi, ay nandito rin ako sa bahay.
uh,
Lagi ako wala sa bahay.
ibig sabihin kuya, mahabang panahon mo rin siya nakasama rito, nakatuwang, nakatulong. Yun si Kuya Nano. Salamat kuya. Salamat kuya. Mga kalingap, si Kuya Nano po pala ang isa sa kumupkup kay Roger. Pinangalan na nilang Roger, si Budi Budi. At yun nga kuya, naninibago ka pag madaling araw. <laughs> Yan, naninibago si kuya kasi pag madaling araw, sinasalubong siya ni Budi Budi rito na tumutulong kay kuya sa kanyang mga paninda. Ate, ano masasabi mo? Nakuha na ng pamilya si Roger o Budi Budi.
Masaya na.
Nasa pamilya na siya, no?
Masaya na rin. Kasi kawawa din siya eh.
Mm. Kumbaga, lagi mo rin nakikita rin to ate.
Oo. Lagi na, nandito yan lagi sa amin eh.
Mm.
Kasi sila talagang, sila muna.
Nagkala, oo nga. Sila daw, pinapagupitan pala ni Kuya Nano. Si Budi.
Siyempre, nakakaawa din siya eh. Pag nakikita namin dyan, kawawa malayo siya sa pamilya.
Oo. Mm. Mm. Sabi mo ate, taga San Mateo, Isabela pala. Yan, nung Sabado, oo, buti.
Kasi mababait ang mga tao.
Nung live ni Kuya Val, nakita ng pamilya.
<laughs> Kaya,
Yan. Ate, ano masasabi mo sa pamilya ni Roger? Ni Budi Budi, na kasama na nila ang kanyang pamilya.
Si Budi BUDI. Nakakamiss din.
Ayun.
<laughs> Ayan, si Ate.
Namiss din namin si Roger. Roger ang pangalan namin. O, kasi hindi dahil masyadong maintindihan ang ano, sinasabi niya.
Roger ang tawag niya.
Naalala ng ano, Roger.
Yan, ate, anong pangalan mo, ate?
Annalyn.
Yan, Ate Annalyn, salamat. Yan, isa si Ate Annalyn sa nakasaksi ng buhay ni Roger or Budi BUDI dito sa...
Ano siya ang nagbibigay ng kasiyahan kasi pag ano, masayaw-sayaw.
Nagsasayaw.
Natutuwa kami dito, tanggal ang stress.
<laughs> Ayun.
Talagang mahilig sumayaw pag nakakapatugtog. Ay, sayaw.
Oo nga daw po sabi ni Kuya. Nagsasayaw.
Tapos pag umaga makikita namin yan dito. Namiss din namin si Roger.
Si Roger.
Kaya nung namin na siya, nung nakuha niyo, namiss talaga namin.
<laughs> Ang maganda nun, nasa kanya na siyang pamilya.
Siyempre, iba pa rin talaga.
Maalagaan siya, mapapakain siya sa ano, tamang oras. Yan ate, salamat ate sa time. Si ate.
Salamat din.
Ate, magandang hapon ate. Ate, matagal ka na nagtitinda rito?
O, mga ano pa lang, buwan pa lang.
Buwan pa lang. Yan, tinda mo yung mga barbecue. Ayan, si ate. Ate, kilala mo ba si Roger?
Oo.
Ano masasabi mo kay Roger, kay Budi BUDI?
Mabait. Masunurin.
Masunurin. Inalagaan ni Kuya Nano pala yun, ano? Yan ate, alam mo ba si Budi BUDI o Roger ay nakuha na ng kanyang pamilya?
Ay, oo nga. Pag, ano, nung pagtinda ko ng nakarang araw, nagulat ko.
Oo.
Nahanap ko.
Taga San Mateo, Isabela pala.
Oo.
Si Budi BUDI. Ay, malayo, malayo. Ay, mamimiss niyo ate si Budi.
Oo nga, namimiss nga namin. Yung kaharutan niya nga dito, yung may, medyo may ano, katulong-katulong.
Oo.
Nagkuha ng paninda. Yun yung kada ano niya.
Ate, ano masasabi mo kay Roger at sa pamilya ni Roger?
Eh, ano, mabuti naman nagkita na sila.
Ang kanyang pamilya, ano? Ayan si ate.
Kawawa naman siya na malayo sa pamilya.
Oo. Salamat ate. Ate, anong pangalan mo?
Kati.
Si Ate Cathy. Thank you ate. Kuya, kilala mo si Roger?
Yes, sir.
Yan. Na siyempre, nandito kayo, nagtitinda. Si Roger ay, o si Budi BUDI ay taga San Mateo, Isabela, kuya.
Paano po napadpad po siya dito?
Yan.
Yung mga tanong din.
Yun yung tanong. Kasi ang sabi nung kanyang pamilya ay nakasama sa pakikipaglamay sa Cavite. Yan, Cavite pa.
From Cavite hanggang dito po na.
Oo, nakarating dito. Yan.
Ilang taon na po nawawala?
Oh, may nasa isang taon na daw na hinahanap.
Dati po kasi nasa Catanauan daw.
Oo nga daw. Ayan kuya, ano pangalan mo kuya?
Ivan po.
Shoutout mo muna si Roger. Shoutout Roger.
Roger, sana'y masaya ka na dyan.
Oo, nasa San Mateo, Isabela na siya.
Okay.
Thank you kuya. Sarap ng inihaw mo kuya.
May sticker dyan, sir.
Ha?
May sticker dyan.
Sticker, ah, tingnan natin. Ate, magandang hapon. Kilala mo si Roger?
Opo.
O si Budi Budi?
Budi pala.
Andito kayo nung nakaraan kasi naka-live si Kuya Val Santos Matubang. Yung mga pamilya ni Budi Budi nakita siya sa live. At mahabang panahon na siyang hinahanap ng kanyang pamilya.
Tagal na yun dito.
Oo. Taga San Mateo, Isabela po siya.
Layo. Paano kaya nakarating dito yun, ano?
Oho, yan. <coughs> Yan ate, ano masasabi mo kay Roger?
Ah, okay siya. Yung mapapagkatiwalaan.
Yan.
Dito, pag nag-aan, binibili ni Kuya na.
Oo. Si Kuya Nano pala nag-alaga.
Si Kuya Nano ang nagkaano dyan.
Ah, utosan niya rito. Oo.
Binibigyan na lang namin.
Pero maganda ate, masaya na si Roger o Budi Budi dahil nasa pamilya na siya. Ano? Ano? Ate, shoutout mo si Roger.
Oo. <laughs> Huwag ka na aalis sa inyo.
<laughs> Pag umalis siya, balik dito sa Lopez.
Oo, dito ka na pupunta sa amin.
<laughs> Ayan, si ano. Ito mga paninda ni ate, oh. Mga, oh, yan, mga tinusok. <laughs> Stick. Ate, ano ang pangalan mo ulit?
Virginia.
Virginia. Shout out, Ate Virginia. Salamat. Mamimiss niyo si Roger.
Kaya nga.
Si Budi Budi. And thank you, ate. Nanay, kilala niyo si Roger?
Kilala ko po.
Ang tawag sa kanya ay Budi Budi.
Ah, si Budi Budi pala.
Oo, taga San Mateo, Isabela.
Ilocano, ano po?
Oh, mga ganun, no. San Mateo, Isabela. At nanay, magandang balita. Si Budi Budi pala, kinukup, kinaalagaan ni Kuya Nano.
Oo, binihibihisan.
Pinapagupitan. Ayan.
Kakain.
Nay, ano masasabi niyo kay Roger?
Ay, maano naman yan, masunurin sa amin. Pag kailangan namin siya ay madaling alam niya.
Shout out niyo, nanay, batiin niyo si Roger.
Roger, diyan ka na, huwag ka nang lumayas ha.
<laughs>
Baka kung saan-saan ka na naman makakaabot.
Ayan. Pero salamat, nanay, kinupkup niyo si Roger dito.
Nakakatulong yun sa amin.
Oh.
Nakakatulong.
Oh.
Pero matulungin din yun.
Oh. Oh, tatay, kumusta? Kilala mo si Roger?
Opo, kasama natin.
Kasama niyo rito. Anong tinda niyo?
Titinda ako doon.
Anong tinda niyo? Ayun, tinda niyo. Oo.
Ako nagtitinda.
Yung plan tinda ni tatay. Ilang taon ka na, tatay?
70.
Saan ang bahay mo?
Ngayon, kumangkisihan ka.
Malapit to.
Malayo.
Malayo.
Mm.
Malapit lang sa bayan.
Tatay, nasa pamilya na si Roger. Nasa San Mateo Isabela. Ano masasabi niyo?
Ay, San Mateo, kababayan ko pala yun.
Ay, bakit? Kababayan niyo pala.
Doon ako sa San Manuel. Sa Karapit kami bayan. No?
Ah, mamimiss niyo si Roger.
Opo. O Roger, kumusta ang buhay mo dyan? Huwag ka nang umalis sa inyo. At mahirap pumunta ka dito, malayo. Buti nga ikaw nahanap.
Bakit, tatay? Kayo nawawala rin?
Ay, hindi.
<laughs>
Nawawala.
Dito yata nasa.
Pero dito ikuan. Nasawa, nasawa na ako dito.
Ba't naiiyak ka, tatay? Ba't naiiyak ka?
Na,
Namimiss niyo si Roger?
oo.
<laughs> Si tatay.
Salamat na lang sa kanya.
Ah, tatay, magandang hapon.
Oo. Thank you. Salamat.
Ate, ba't naiyak ka na rin? Naiyak. Namimiss mo si Roger? <laughs> Naiyak si ate. Oh. Ate, oh, gawa ng usok.
Wala, sir.
Pati ako naiiyak na sa'yo eh.
Ay, nakakami, sir, eh.
Sino namimiss mo?
Si Roger.
Roger, sir.
Bakit? Huwag mo iyak, naiiyak na rin ako sa'yo.
Ay, kada umaga, sir, alam-alam niya na, sir, ang gagawin niya.
Tinutulungan niya kayo rito. Man, matagal na pala si Roger dito, ano? O si Budi Budi. Ate, okay ka lang.
Oh, sir.
Pabalikin natin si Roger dito. <laughs> Yan, si ate, oh, tears of joy lang. Yan ate, magandang balita ate kasi si Roger ay kasama na ng kanyang pamilya sa San Mateo Isabela. Oh, ate, grabe, palawang ramdam na ate. Ate, bakit ka naiiyak ate? <laughs> Nag-iiyak ka na sila rito. <laughs> Ah, si ate, naiiyak. Oh. Ate, ano masasabi mo kay Roger? Kasama na siya ng kanyang pamilya.
Masaya, sir. Kasi kami malungkot, sir. Wala na siya dito, sir.
Wala nang natulong sa amin.
Eh, grabe. Ay, si ate, oh. Pati ako ate, naiiyak na rin ako sa'yo. <laughs> Ate, nanay, bakit ka naiiyak?
Nagkahawa ako.
Ah, nagkakahawa. Ibig sabihin lang nanay, si Roger o Budi Budi ay hindi nyo tinuring na iba. Tinuring nyo siyang pamilya.
Gabi ni sir na lang, eh, sir. Papagkapein ko na yan dyan.
Ah, pinagkakape mo rin, grabe. O Roger, namimiss ka rito sa Lopez Public Market, pero huwag ka nang babalik dito. <laughs> Ayan, salamat po. Ayan, sila po mga kalingap yung naging pamilya ni Roger or Budi Budi dito po sa Lopez Public Market. Ate, okay ka lang?
Okay lang, sir.
Okay. Si ate, oh, pati ako naiiyak na rin sa iyo, ate.
Nga pati ako napapaluha na rin kay ate. Kasi sila po yung, yan, si Kuya Nano, andun po si Kuya Nano. Tapos sila po mga naandito. Sila po yung araw-araw na nakakasama ni Budi Budi o Roger sa dakong lugar pong ito. Kaya syempre, hindi rin maiiwasan na mamiss nila. Ano? Ganun din, kapag tayo nalalayo sa mahal natin, eh nalulungkot din tayo. Kaya walang iyakan, mga kalingap. <laughs> Maraming salamat, nanay. Ate, anong pangalan mo, ate?
Panilet, sir.
Anong pangalan ng asawa mo?
Brian.
Shoutout mo si Brian. Ay, yung mga anak mo, anong pangalan?
Army Shane Benedict.
Ah, shoutout, nanay yung nag-iiyak. Si mama niyo, namimiss si Budi Budi o si Roger. Yan, salamat, nanay eh.
Thank you.
Maraming salamat sa pagkupkup nyo at pagmamahal kay Roger at kay Budi Budi. Salamat po, nanay. Salamat po. Ah, salamat po ng marami.
Pag nakinig na niya yung motor ni Kuya Nano, alam alam.
Oo. Yun nga, sabi nga ni Kuya Nano, pag Oo.
Saan niya na yung trapal?
Oo.
Kapag tinatanghali, si Kuya Nano ay nakaabang-abang siya.
Sabi nga ni Kuya Nano, namiss nga daw ni Kuya Nano, nanibago siya eh.
Ay, yung asawa.
Namiss na, nanibago nga daw si Kuya Nano.
Maaga siyang ano ay. Ay, nagtsatsyanggi sila sa likod. Vlogging.
Binibihisan.
Kasi ay ang tsura ng ano.
Pero natutuwa ako kay ate, talagang namiss si Roger.
<laughs> Paano yung nautusan niya namin?
Ah,
Pagkadating-dating ko, kuhain na yung lagay ng langis.
Alam na. Ah, alam na. Ay, salamat sa pagmamahal niyo kay Roger, ay kay Budi Budi. Yeah, maraming salamat po ah. Thank you po. Lahat kayo, mamimiss niyo si Budi Budi. Nga, medyo namimiss po nila si Roger o si Budi Budi dito po sa Lopez Public Market. Ayan, dito po nagkaroon po ng activity ang Kalingap sa panguna po ni Kuya Val Santos Matubang. At ayan, mga Kalingap, marami pong salamat. At syempre, suportahan natin ang mga live at premiere po ni Kuya Val Santos Matubang. Like and share natin, mga Kalingap. Yan, marami pong salamat at pasuporta rin po ang mga kasama ko dito sa Gumaca. Landing Pad, Kalingap Lydia, Billones Mix Vlog, Rose Oralde Mix Vlog, and Maramara 77 Vlogs. At ang inyong lingkod, Jay Morelo Vlogs. Magandang hapon po at syempre, mabuhay ang Team Kalingap. At dahil sa Team Kalingap, natagpuan at napabalik sa kanyang pamilya si Budi Budi o Roger dahil po sa live ni Kuya Val ito po sa public market ng Lopez Quezon. Yan, shoutout po at magandang hapon at mabuhay ang Team Kalingap.